Kumusta mga ka-atletiko? Ngayong bagong taon, narito na ang aming listahan ng M V P candidates sa N B A. Maraming beses nang nagbago ang M V P ladder sa buong season, kung saan matatag na nangunguna si Nikola Jokic habang nakikipagtunggalian kay Luka Doncic para sa prestiyosong tropeyo. Ngayon, may bagong mukha na nangunguna sa M V P ladder dahil sa kanyang pambihirang mga performance. Sa dami ng kompetisyon para sa M V P award ngayong season, ito ang aming rankings. Number one, Joel Embiid, thirty-five points per game, eleven point seven rebounds per game, six point zero assists per game, one point two steals per game, two point zero blocks per game. Si Embiid ang nangunguna sa twenty twenty-three twenty-four N B A M V P race na ipinapakita ang kanyang scoring talent na may thirty-five points per game. Kahit may drama sa team tulad ng issue kina Simmons at Harden noong mga nakaraang taon, napanatili ni Embiid ang kanyang husay sa laro. Meron pa nga siyang dalawang scoring titles at isang M V P trophy. Number two, Nikola Jokic, twenty-six point one points per game, twelve point three rebounds per game, nine point two assists per game, one point two steals per game, zero point eight blocks per game. Si Jokic na may dalawang M V P titles ay nasa ikalawang pwesto sa rankings. Kilala siya sa kanyang all-around skills at patuloy niyang pinapamalas ito ngayong season. Number three, Shai Gilgeous-Alexander, thirty-one point two points per game, five point seven rebounds per game, six point three assists per game, two point six steals per game, zero point eight blocks per game. Ang twenty-five-year-old na guard na ito ay nasa M V P conversation. Litaw ang kanyang galing both ends of the floor at ginawa pa niyang title contenders ang kanyang koponang O K C Thunder. Number four, Giannis Antetokounmpo, thirty point nine points per game, eleven point one rebounds per game, five point five assists per game, one point three steals per game, one point two block per game. Si Giannis na may ambisyon para sa kanyang ikatlong M V P ay patuloy na nagpapakita ng kanyang kahusayan inside the court. Malakas ang impact sa bawat laro at kasama sa top five players sa buong mundo. Number five, Luka Doncic, thirty-three point nine points per game, eight point four rebounds per game, nine point three assists per game, one point four steals per game, zero point six blocks per game. Ang batang Slovenian ay nasa ikalimang pwesto sa M V P race dahil sa kanyang maturity at evolution na nagpapatuloy ngayong season. Number six, Tyrese Haliburton, twenty-four point six points per game, four point zero rebounds per game, twelve point eight assists per game, one point zero steals per game, zero point six blocks per game. Ang sensational rising star na si Tyrese Haliburton ay nagpapakita ng kanyang offensive versatility, proficiency, and effectiveness para sa kanyang team. Number seven, Jayson Tatum, twenty-six point nine points per game, eight point four rebounds per game, four point four assists per game, one point steals per game, zero point five blocks per game. Si Tatum na leader ng Boston Celtics ay nasa M V P race pero nakatuon siya sa pagkamit ng N B A title kaysa sa individual awards. Number eight, De'Aaron Fox. thirty point zero points per game, four point six rebounds per game, six point one assists per game, one point six steals per game, zero point four blocks per game. Mabilis umangat sa M V P conversation ang manlalarong ito. Impressive ang kanyang stat line at talaga nga namang isang dynamic point guard. Number nine, Tyrese Maxey. twenty-six point one points per game, three point eight rebounds per game, six point five assists per game, zero point eight steals per game, zero point five blocks per game. Shocking ang pag-angat ni Maxey at talagang kinasabikan ng mga naglalaro ng fantasy basketball. Sa court, patuloy siyang nagsosorpresa sa kanyang performance at isa talaga siyang potential star dahil inangatan niya ang mga expectations mula sa kanyang improvements ngayong season. Number ten, Anthony Edwards. twenty-six point zero points per game, five point four rebounds per game, five point two assists per game, one point four steals per game, zero point six blocks per game. Si Edwards ay unti-unting nagpapakita ng kanyang galing bilang isang superstar player sa N B A. Sa edad na twenty-two lamang, itong batang phenom na ito ay nagpapakita ng mga numero na nagpapahiwatig ng maliwanag na hinaharap para sa Wolves. Sa kabuuan, ang M V P race ngayong twenty twenty-three to twenty twenty-four N B A season ay puno ng talento at kompetisyon. Sang-ayon ka ba sa listahang ito mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.